Top roamers na pang-asar sa mga jungler. Siyempre, nangunguna si Hilda. Sino ba naman hindi mangangayaw dito? Papasok lang siya sa bush, makakapag-regen na siya ng H P. Kaya ang hirap na itong patayin sa early. Ang matindi pa dyan, masakit talaga yung damage niya. Lalo na kung malambot yung jungler ng kalaban. Next, si Khaleed. Meron siyang panghabol at may damage din sa early. Yung second skill niya, nakakapag-heal pa. Kaya madali siyang makarotate kahit walang uwian. Nandyan din si Natalia, ang bantay sa lakay. Tamang hanap ng potential gank or pwede ring hit and run lang. Pero kung magnanatalia kayo, mas maganda kung kayang mag-sustain ng E X P at ng jungler nyo dahil hindi naman pang front na hero tong si Natalia. At syempre, si Jawhead. Ang kati din ng first skill nito, lakas makaagaw ng jungle creeps. Pwede rin niya ihagis yung jungler or yung jungle creeps para mas tumagal yung pagpa-farm. Panggulo talaga. Kayo, sinong paborito niyong roamer na pang-asar sa mga jungler? Paki-comment naman.